Bryce, nung nag-testify ka sa House, matibay yung salita mo na si Miss, ano pangalan?
Mina po.
Mina ay magdadala ng pera sa proponent. At ang binanggit mo sa House, si Senator Jinggoy. Di ba? Sa House.
Your Honor, nakalink lang po na ang pakilala kay ano po, kay Ma'am Mina and Ma'am Beng is staff po ni Sen Jinggoy. Pero hindi po specifically sinabi ko na yung proponent is para po kay Senator Jinggoy.
Ayun, malinaw ngayon, ina-attribute mo lang bale kay Senator Jinggoy dahil staff niya si Beng, tama?
Hindi po. Ibang projects po yung sinasabi ko na nakatag po kay Senator Jinggoy. Hindi po yung specifically noong 2022 na
O iba na naman ang sinasabi mo. Ito munang isa-isa lang. Nag-iiba ka na naman ng ano eh, ng salita.
Yeah, excuse me, with the Senator Marcoleta, with the indulgence of the other members, we are suspending the one follow-up question because of the sensitivity of this issue.
Sa House, okay.
We want to resolve this and get to the bottom of this. So, with your indulgence, baka pwedeng suspend natin yung one follow-up question. Mag-free wheeling muna tayo. Sandali, no? Thank you.
Thank you, Mr. Chair. So, pero malinaw, merong magdadala, sinabi mo. Ang magdadala si Miss Mina, tama?
It's either Miss Mina or Beng Ramos po.
Pero merong dadalhin, di ba?
Yes po.
Malinaw na malinaw yon. Walang problema doon.
Opo. Wala pong problema doon.
Ngayon, sinabi mo na hindi naman pala si Senator Jinggoy.
Specifically, hindi po si Senator Jinggoy.
O, eh kanino kaya yon?
Proponent lang po ang sinabi sa akin ni boss.
Sino nga? Sino yung proponent?
Wala, naka-blind po ako doon kung sino pong proponent po.
Blind siya kung sino proponent, pero nung nag-testify ka sa House, tahasan sinabi mo, ako at si Senator Joel Villanueva ang pinangalanan mo. At sinabi mo rito, sabi ni Congressman Ridon, "Sorry, excuse me, before proceeding, can we state for the record again who is Beng Ramos?"
Opo.
Ang sagot mo, "She is the staff of Senator Jinggoy Estrada po." Staff, sagot ni Ridon, staff of Senator Beng Ramos is a staff of Senator Jinggoy Estrada. Ang sagot mo, "Yes po, Your Honor." Oh. Hindi ko siya naging staff kahit kailan simula nung pumasok ako sa Senado noong 2004 up to the present. Hindi ko naging staff si Beng Ramos. How did you come to that conclusion na naging staff ko si Beng Ramos?
Your Honor, si Boss Henry po ang nagpakilala sa akin.
No. You answer my question directly. How did you come into that conclusion na staff ko si Beng Ramos?
Si Boss Henry po nagsabi sa akin na staff niyo daw po si Beng Ramos.
Paano malalaman ni Alcantara yan? Mr. Alcantara, can you confirm his statement?
I respectfully deny, Your Honor, hindi ko nga po kilala itong si, ang pangalan to, Mina. At yung Beng Ramos po, eh, alam ko po, nung nagtatanong nga po ako, sila po magkakilala niya, taga Santa Maria po yan eh. Hindi ko naman po personally kilala po yan eh.
So magkababayan kayo ni Beng Ramos.
Every time na lang po, sa akin lagi yung turo niya.
Ngayon ko lang din po nalaman, Your Honor.
Alright. Meron ka pa sinabi, this was the, sa house ha, this was the time na meron pang project na binigay si Boss Henry Alcantara kay Miss Beng Ramos through Miss Mina of WJ Construction. So, yun po yung ginamit na license or contractor at nandyan po yung pag-uusap kung kailan pa po magde-deliver ng obligasyon dahil kailangan po ni Boss Henry. Okay? Oh. Ano ibig sabihin niya?
Ito po yung binigay nga po na project ni Boss kay Ma'am na contractor, kay Ma'am Mina, slash Ma'am Beng Ramos.
I thought, kilala mo ba, Mr. Alcantara, si Mina?
We never met po. Ngayon ko lang po siya nakita. And I swear that, alam po ni Ma'am Minang, hindi po kami nagkikita niyan.
Miss Mina, kilala mo si Engineer?
Hindi po, Your Honor.
Anyway.
Kahit po si Sir Brice sa phone ko lang po.
Teka, yeah, sino nagpakilala sa iyo kay Brice?
Binigay lang po sa akin ni Beng Ramos yung number niya. So over the phone lang po kami nag-usap.
So, okay. So kinontak mo na siya on the basis of the, yeah.
Opo. Opo.
Thank you.
Okay, just to pursue further, no? Miss Mina, ni minsan, hindi ka nagpunta sa tanggapan ko, sa opisina ko. Tama po.
Hindi po.
Never tayo nag-usap at ngayon lang tayo nagkakilala. Tama po ba?
Ngayon lang po.
Ipinatawag ka sa hearing na ito dahil nabanggit ang pangalan mo at yung WJ Construction sa testimony ni Brice Hernandez sa Kongreso noong September 9. Tama po ba?
Yes po, Your Honor.
Okay. Ito pong text message na inilantad ni Brice Hernandez doon sa House hearing. Okay? Natatanda mo ba itong text message na ito?
Yes po, because I still have that in my phone.
Ikaw ba nagpadala nito?
Ako po.
Ikaw.
Ako po.
Bakit Beng Ramos ang nakalagay doon?
Pinanood ko nga po yung hearing ng congressional and it appeared po na to Brice, ang katext niya po ay si Beng Ramos.
So, bakit Beng Ramos ang nakalagay rito?
Kasi po ang pakilala ni Boss sa akin is Beng Ramos is staff niyo po, hindi naman po si Ma'am Mina.
Si Beng Ramos ang staff ko?
Kaya, opo, yun po ang sabi niya sa akin ni Boss Henry ko po.
Sabi nino? Paano niya malalaman? <laughs> Hindi naman kami nag-uusap niya. Paano niya malalaman ang staff ko si Beng Ramos? How will he know?
Hindi ko rin po alam. Yun lang po ang sinabi sa akin ni Boss Henry. Kaya po nagkaroon po kami ng connect ni Ma'am Beng Ramos tsaka si Ma'am Mina.
Alam mo, Mr. Brice, masyado ka na nagsisinungaling eh.
Hmm? Anyway, so ang pagkakaalam mo, sino nag-text sa'yo nito? Si Miss Mina o si Beng?
Ayan po. Si nakalagay po pala yung akala ko po si Ma'am Beng Ramos. Pero si ano pala, Ma'am Mina ng WJ Construction po.
Okay. Ito, nangyari ito December 10, 2022. Just for the record. Tama po ba?
Opo, Your Honor.
Sabado itong, nung inano namin, Sabado to, December 10, 2022. Kaupo lang namin mga bagong senador nun. Okay? So, yes.
Senator Jinggoy, with the Mr.
Yes, please.
Chair,
Go ahead, please.
Interjection lang, Senator Jinggoy, kung baka pwedeng to give clarity saan yung Beng Ramos na yan, paupuin natin dito. Mr. Chair.
I have conferred already, if I may, I have conferred with the chairman of the Senate Blue Ribbon due to humanitarian reasons because she is suffering from stage 4 cancer.
Yes,
So, kawawa naman.
we decided against inviting her because she's undergoing chemotherapy.
Well noted, Mr. Chair. Thank you. Sorry, I don't know about that information. Thank you. But sana, para maklaro ito. But thank you, Mr. Chair.
Okay. Yeah.